RMN Entertainment News.
Umiwas munang sagutin ngayon ng talent manager vlogger na si Ogie Diaz ang kasong isinampa ng aktres na si Bea Alonzo laban sa kanya. Sa Facebook story ni Ogie, makikitang humingi ito ng paumanhin sa hindi pagsagot sa media na humihiling ng kanyang statement at updates kaugnay ng kasong cyber libel ng aktres. Saad nito, makakarating din naman sa amin yan para sagutin sa takdang panahon. Dagdag pa ng talent manager, ayaw raw niyang magpaka-plastic. Tulad raw ng lagi nilang inihirit sa Ogie Diaz Showbiz Update, sila pa rin ang gusto naming magkatuluyan sa ending. Matatanda ang kahapon lamang nang magsampa ng kasong cyber libel si Bea Alonzo laban kina Christopher Mean, Ogie Diaz at co-host ng mga ito sa kanilang online shows. Nakasaad sa complaint affidavit ni Bea na ito ay biktima ng false, malicious at damaging information mula sa nagkukunwaring malapit sa kanya na isinapubliko naman at pinag-usapan sa online shows ni Diaz at Fermin na wala umanong basihan. Kabilang din rito ang paratang ng sunod-sunod na pangiinsulto sa aktres na nasa columns at shows na mga nabanggit, lalo ng isyu patungkol sa di umano'y pagbabayad ng tamang buwis ni Bea Alonzo. Yan ang ating entertainment news. Alehx Furaque, Tatak RMN.